Pilipinas ang isa sa may pinakamatagal ng bansang mayroong insurhensya sa buong mundo. Ito'y dahil pa rin sa presensya ng C P P N P A sa iba't ibang parte ng bansa sa loob ng higit limampung taon. Pero sa pag-upo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, target na niya itong tapusin ayon kay Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Junior Ayon sa Pangulo, malaking ambag dito ang hakbang na ginagawa ng A F P at ng P N P.
Dahil lahat ng buong lipunan ay kasama na ngayon sa peace process. Noong kung dati ay nakita natin ay ang kaharap lamang ng mga rebelde ay sundalo at saka pulis. At eh, kaya eh, napakahirap na magka maabot ang pagkakaintindihan at maibalik sa ating, uh, sa ating, sa ating lipunan ang mga, mga naging rebelde. Ngayon, ito ay marami nang dinagdag na mga itinatawag na features that have helped us bring us to this day where we can commemorate, uh, we can commemorate the announcement or the declaration of areas in the Philippines as insurgent free.
Isa sa ipinagmalaki ng Pangulo ang deklarasyon ng Insurgency Free ng Ilocos Region, Davao Region at Zamboanga Peninsula sa loob pa lang ng dalawang taon nitong panunungkulan.
Sa pagka, pag, pag, pagdudulot, pagdadala ng serbisyo, ng infrastruktura na kinakailangan doon sa mga komunidad na yun. Kaya naman ay yan ang ipinaglalaban dahil alam naman po natin ay uh, mamumundok ang isang magiging rebelde dahil sa kanilang palagay, hindi sila tinutulungan ng kanilang pamahalaan, hindi sila tinutulungan ng kanilang mga opisyal, hindi sila, they are neglected and have lost hope.
Pagkakaisa lang kaya ang kailangan.
Resulta raw ito ng komprehensibong estratehiya ng militar at P N P kasama ang non-combat strategy sa paghikayat sa mga rebeldeng sumuko at magbalik loob sa pamahalaan.
Unang-una diyan ay yung tinatawag nga natin na whole of nation approach. At hindi lamang ang sundalo ang kausap, hindi lamang pulis ang kaharap ng mga rebelde, kung hindi pati na lahat ng uh, ahensya ng, ng pamahalaan ay kasama diyan.
Malaking bagay rin daw ang amnesty program ng gobyerno na nagpapahintulot sa mga dating rebelde na mamuhay ng normal malayo sa digmaan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.